Hello guys, good morning. Mga ka YouTube channel ko, ito po nagpaplansa. Marami pong gagawin, marami plansahin. Tapos magda-dryer kami sa nilalabahan sa sobrang daming tambak namin ngayon. Eh, dahil nag-uulan na, malakas kami sa dryer. Kasi ang dryer po, gumagamit po ng gas. Pero ang iba guys, ang mga dryer, ang iba, direct lang sa kuryente. Ang kami, gas ang ginagamit namin. Pero na mas sabi nila, mara, maganda daw yung kuryente na lang direct kasi isa lang bayaran. Kasi si ma'am nagbabayad sa kuryente, nagbabayad din sa ano, gas. Eh, yan. Eh, malakas.